Ako nga pala si Rhea, isang Bicolana. Tara, samahan niyo ako ngayong araw. Naabutan nga ako ng ulan. Nagagrass cutter sana ako nang biglang bumuhos ang malakas na ulan. Nabasa tuloy ako ng very light. Mukhang maghapon na naman nga itong ulan dahil madilim ang kalangitan. Pinuntahan ko na nga lang si Lalab at eto magluluto na lang ako ng tuna pasta. Matagal-tagal na nga nung huling nagluto ako niyan. Nakakuha na nga pala ako ng dahon ng basil. Nagpakulo na muna nga ako ng pasta. Habang inaantay kong maluto yung pasta ay naghiwa muna ako ng bawang at kamatis. Nung malapit na palang maluto yung pasta ay tinanggal ko na sa kalan. Pagkatapos nga ay naggisa na ako ng bawang at kamatis. Habang nagigisa nga ako, hinugasan ko na muna nga yung mga dahon ng basil. Dinurog-durog ko na nga pala yung mga kamatis para lumabas lalo yung lasa niya. Nilagay ko na nga yung tuna na nasa latang maliit at naglagay naman ako ng maraming paminta para masarap. Hinalo ko nga lang yan ng ilang minuto saka ko nilagay yung pasta. Diyan ko na nga tatapusin yung pagluto ng pasta hanggang maging al dente. Hiniwa-hiwa ko na nga rin ng maliliit yung mga dahon ng basil bago ko ilagay. Mabilis ko nga lang yan niluto para hindi na maging soggy yung pasta. Ilang sandali nga lang ay luto na. Pinagsando ko na nga dyan si Lalab para kami ay makakain na. Tara, kain tayo! Simple lang yung recipe pero siguradong masarap lalo na kung mahilig ka sa pasta. Yan na nga rin pala yung tanghalian namin.
Cheers.
At dahil maulan pa rin nga, pagkatapos namin kumain ay nagtupi na lang ako ng mga nilabhan ko nung nakaraan. Total, hindi naman ako makakapag-garden. Pinaglalagay ko na nga rin yan sa mga kanya-kanyang lagayan. Ginawa ko na nga yan para wala nang gagawin si Lalab kinagabihan. Kadalasan kasi kapag ako yung naglalaba, siya talaga yung nagtutupi pagkasara namin ng tindahan. Nagtutulungan nga kami sa mga gawain, yung tipong kapag hindi ko nagawa yung isang bagay, siya yung gumagawa. At ganun din naman ako sa kanya. Hindi na nga namin kailangan utusan yung isa't isa. Nagkukusa na nga kami lalo na kung busy yung isa. Mas maganda ngang nagtutulungan kahit sa maliliit na bagay lang. Kinagabihan nga ay nagluto naman ako ng pritong talong at isda. Yan nga yung hapunan namin. Pagkatapos namin kumain ay gumawa naman ako ng ice tubig. May inaasikaso kasi si Lalab kaya sabi ko ako na lang yung gagawa. Tinulungan naman niya akong maglagay ng mga yelo sa malaking freezer na galing sa rep pagkatapos ng ginagawa niya. Nabutas pa nga yung isang yelo. May tubig pa kasi pala. Ayan, nabasa tuloy ako. Sabi ko nga okay nga lang yan at hindi pa rin naman <laughs> kami naliligo. Pagkatapos nga naming magsara, niready ko na nga itong mga galon dahil mag-iigib kami sa may pre-flow. Mabilis nga lang kami dahil anim na galon lang naman yung iigiban namin. Marami ngang nag-iigib ngayong gabi. Buti at nauna kami. Umuwi na rin kami agad pagkaigib. Yun lang, tapos na. Bye-bye!